Ruth, Panginoon, sa kanyang pag-aalaga sa Ate Brenda.
Yes,
Lagi
Yes, Lord.
Lord.
niyo po sila, Panginoon, bigyan, Panginoon, ng gabay, Panginoon. Tulungan niyo po si Ruth sa pag sa, sa pag-aalaga sa Ate Brenda.
Yes, Lord.
At ganyan po sa Ate Brenda, Panginoon, bigyan niyo po siya, Panginoon, ng buhay, Panginoon, na nakalulugod po sa inyo, Panginoon.
Yes, Lord.
Lord, salamat po, Panginoon, sa taon, Panginoon, na may kaisip, may maayos pa siyang kaisipan na siya, Panginoon, patuloy na nagtitiwala, Panginoon, sa inyo. At patuloy niya kaming ginabayan din po sa church na aming dinadaluhan ngayon. At hanggang ngayon po, Panginoon, ay nandoon po kami, Panginoon, mag-anak, Panginoon, mag-iina.
Yes, Lord.
At Lord God, sa araw po ito po, salamat po sa buhay, Panginoon, Sister Aida, Panginoon, na patuloy na siya pinapalago niyo po spiritually, Father God in heaven. At ganyan po, Panginoon, sa Ate Mia, binibigyan ng kalakasan, Panginoon, sa paglakad-lakad niya, Panginoon, sa paghayo niya sa inyong gawain, Lord God.
Yes,
At sa Ate Sister Glo, Panginoon, salamat po sa sasakyan na ginamit niyo,
Mm. Yes, Lord.
Yes, Lord.
Panginoon. Napakabuti niyo po, pinrovide niyo po, Panginoon. Alam niyo po na ako hindi ano sa pagsama-sama sa gawain ng wala po yung sasakyan, pero andyan din binigay niyo po, Lord God.
Yes. Mm.
Yes, Lord.
Salamat po, Lord.
Thank you po.
Mm.
Salamat po, Panginoon, sa kabutihan niyo, Lord God. At nadala po namin sa Ate Brenda, si Ruth, ganyan po, Panginoon.
Amen.
At ako, lagi niyo po kaming gamitin, Panginoon. At lalo po sa buhay ni Banji, Panginoon, na nakikita niyo din po yung kanyang mga ano ko sa kanya, Panginoon.
Mm. Yes. Yes.
Yes, Lord.
Pero yun, eh, bilang paglago din pong spiritual, Panginoon, minsan po may mga kapatiran na ang kailangan lang na ano lang po sa mga pagbibigay pag financial o ano man po. Pero ando si Banji na kahit hindi ko po siya iniintindi, binababayaan ko po siya. Ando doon na patuloy po siya sa inyo, Panginoon.
Yes,
Lord, amen.
Salamat po sa sa dami po nila magkakapatid, siya din po yung nakakilala sa inyo, Lord God. Lord, salamat po sa araw na ito.
Yes, Lord.
At Lord, hindi lang po sana sa araw na ito, Panginoon.
Mm.
Marami pa pong araw, Panginoon, at mga panahon na kami na Ate Brenda, Panginoon, ay patuloy, Ate Mia, La Sister Aina, Panginoon, na magkaroon ng pagpupulong, Panginoon, para maipag-pray din po yung iba, Panginoon, lalo po yung nga, higit na nangangailangan ng inyong awa, Panginoon.
Yes, Lord.
Marami po sa uh, inyong wala pang tunay na relasyon, Lord God. Tulungan niyo po ang bawat isa, Panginoon. Tulungan niyo po kami, maging instrumento po kami, Panginoon, sa inyo.
Yes, Lord.
Salamat po sa pag-uwi din po namin, sa pagbalik po namin sa aming mga tahanan. Ingatan niyo po aming sasakyan. Dito po si sister na may-ari ng kotse.
Yes,
Bless niyo po siya, Panginoon.
Yes, Lord.
Marami pong blessing na ipagkaloob niyo sa kanya, Lord God. Salamat po sa, sa araw na ito, sa pangalan namin dakilang tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Amen. Thank you po, Ina.
Amen. Thank